Casting! <laughs> Video yan, video. Mm-mm. Pogi ni Gerald, oh. Malagay ko sa ano to. Oh, pogi na nakadilaw na ano.
Ote. Ano yung bulate? Sino yung Alan?
R. <laughs> Para sumikat ka sa oh, ano, YouTube. Malagay ko sa YouTube eh. Naglagay na ako kagabi eh.
Yung ano? Target lang.
Pagka naglagay ka ng pangalan doon yung kakaiba. Pinugutan ng ulo sa asalya.
<laughs>
Ay, di ba gago meron kaya si dyan isang, isang balot? Meron pa upuan. Kunin mo na yun.
Lagay mo Belo Scandal.
Pedal, kunin mo na rin.
Mm.
Tapos yung mga kable ng ano, preno, di-brake, yung brake niya nun. Ay, ay di bago na. Bago na yun. Alex type na yun. Hindi reserva ba?
Ten. Ako, ako.
<laughs>